Good day guys, and for today's video, Euro S I P one two five carb ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi naman guys, ito daw ay biglang nawala ang display ng kanyang dashboard pagkatapos niya itong gamitin ang kanyang motor. So ngayon guys, ito nga ay nagkaroon ng problema, no? Ilang beses itong ayaw umandar bigla ang kanyang motor pagkatapos gamitin ni owner. Kaya nabala siya, kaya pina-check up niya sa atin ang kanyang motor. Baka tayo lang daw ang makalatas sa problema kung sakaling makuha natin ang sakit ng kanyang motor. Ngayon, try natin i-on ang kanyang ignition switch kung wala ba talagang display ang kanyang dashboard. On natin. So, try natin. Busina, wala. Signal light, walang response response. Electric start, wala din. Isa sa nagpapahirap kay owner ay walang kickstarter ang kanyang motor kapag walang display ang kanyang dashboard, you know. Kapag nangyari ang problema ng kanyang motor guys, tulak malala si owner, no? You know. Kaya pinasori niya sa atin kung ano talaga ang problema ng kanyang motor. Pag ganito mangyari sa inyong motor, pinakauna talagang i-check natin ay ang kondisyon ng ating battery. So, check muna natin ang kanyang battery kung kaya ba itong, uh, makapag-push start ng ating makina. So, check muna natin guys. Kuha muna tayo ng bulb tester. So, dito natin malaman kung ang kanyang battery ay goods at walang problema. Kapag okay ang kanyang battery, saka natin mag step by step ang pag-check sa kanyang electrical system guys, hanggang makuha natin kung saan nawala ang supply ng kanyang battery. So ito, ilagay muna natin ang ating alligator clip sa ground. Ang isa naman ay sa kanyang positive. Yun, klarong-klaro, malakas ang supply ng kanyang battery. Nangulugan nga kaya nitong mapabuhay ang kanyang makina o kanyang electric starter. Since okay ang kanyang battery guys, next naman is kailangan natin i-check ang linya ng kanyang fuse. Itong fuse niya is pinalitan na natin ng bago guys. Unang fuse nito ay tube type. So meron na ring issue ang kanyang fuse box, no? So baklasin natin ang electrical tape o nakabalot sa kanyang fuse box. Kasi ito yung unang duda ko kapag umiinit ang ating, uh, linya ng ating fuse, baka nagkaroon siya ng lost contact pagkatapos makapahinga ang motor ni owner, no? So ito muna yung pinalitan natin guys. So pasilip ko sa inyo ang sitwasyon ng kanyang fuse box. So yun, no, may issue na siya, no? Bitak-bitak na dahil sa katagalan ng kanyang motor. Huwag natin makalimutan, ang kanyang motor pala ay nasa mga mahigit five years na daw ang kanyang motor. Simula niya itong nakuha sa, uh, motorcycle dealers, no? So yun, no, may bitak-bitak na siya. So kadalasan sa mga issue nito kapag umiinit, no, naglo-lose contact ang ating tube type na fuse. So nag-decide ako na magpalit ng fuse na pang automotive. Yan guys, oh, yung, uh, blade type.
So yan po, ang pinalit yan po ay heavy duty at maganda talaga ang quality ng ating fuse box na binili. So i-check muna natin yung input at saka output ng ating fuse box. Kailangan meron siyang in at saka meron siyang out para makakuha tayo ng uh, proseso, no, kung saan wala ang supply. So goods ang kanyang uh, terminal ng ating positive. Dito tayo lilipat sa ating input ng ating fuse papunta sa ating ignition switch. Yon, merong input guys, no? May ilaw na siya, no? Problema sa motor ni owner ay matagal na ito guys, no? Kaya uh, tinitest-test niya lang hanggang locate ni owner ang ating motor shop. So yan, check natin nat ulit ating fuse. So medyo nagulo ko ang ating bulb guys. Ulitin natin ulit. So yan, meron ng input, meron na ring output. So nangahulugan na goods ang ating positive papunta sa ating fuse at palabas sa ating fuse. Ang next naman natin gawin guys, since okay naman ang ating contact ng ating fuse, ay try natin puntahan ang kanyang ignition switch. Siyempre, kailangan natin pumunta sa harapan ng kanyang motor. Ang linya niya o positive, yung papunta sa kanyang relay at saka battery is good naman guys, no? At malinis ang tingnan, you know? Yun, di ba? So, next natin gawin is lipat tayo sa ating uh, harapan ng ating motor. Doon natin hanapin ang next nating target. So dito natin i-check kung meron bang papuntang supply dito sa ating input ng ating ignition switch. Para hindi na tayo mahirapan pa at magkaroon ng paghaba ng oras kung sa pagbaklas ng apat na screw bolt ay siyempre gamitin na natin ang ating magic. Kaya magicin na natin. So ito guys, na magic na natin ang kanyang front cover. At hanapin muna natin ang socket ng kanyang ignition switch para magkaroon tayo ng access sa ating input na positive. So ito nga guys, nakita ko na, no. Ito pala yung socket niya, no. Ayan, no. Dalawa ang wire na nakita ko sa kanyang socket na nakakonect sa kanyang ignition switch. Kapag ganito ang makita nyo guys, dalawang wire lang ng hulugan na battery operated ang ating design ng ating electrical system o ignition system. Ang ating C D I ay battery operated siya guys, no. Nangulugan na nakadepende ang ating C D I sa charging at saka sa kondisyon ng ating battery. Kapag nagkaroon ng issue o error ang ating ignition switch, automatic balda lahat o paralisado ang ating electrical system. At kasama na rin ang ating pagpaandar ng ating ignition system guys. Kapag nagkaroon ng problema ang ating uh, dalawang wire ng ating ignition switch. So ito nangyari sa motor ni owner, no. Kapag biglang nawala ang display ng ating dashboard, automatic hindi siya mag-start, automatic paralisado din ang ating ignition system. So check na muna natin yung input ng ating battery guys. Yung kulay pula ang hahanapin natin. So nakita ko no, meron siyang input, oh. Umiilaw ang ating bulb tester. So goods ang connection na wire papunta sa kanyang ignition switch. Next naman is yung output ng ating ignition switch. Yung nakita ko is kulay brown guys, no? Kulay brown po ang kanyang positive output accessory. Check natin. Umiilaw din ang kanyang positive na output ng lugar na may problema sa linya papasok sa kanyang electrical system.
So try natin bunutin ang kanyang socket guys. Check natin ang kanyang socket. So check mo natin yung itong output niya. So yun, umiilaw ang kanyang output, no? So merong input sa ignition switch, meron ding output sa ignition switch. Kaya lang, wala pa rin ilaw ang ating dashboard, walang busina, walang signal light, walang uh, electric start. Paralisado talaga lahat. So yun na nga guys, nakita na natin ang problema o error ng kanyang motor, issue ng kanyang motor. Sunog ang isang socket ng kanyang wire o terminal. Nakita ko is parang yung kulay pula ang may uh, malaking tama guys ng pagsunog, no? So ito yung naging dahilan, no? Kapag uh, naging uh, okay ang, may panahon naging okay yung motor ni owner, kapag inon yung susi, nagkaroon ng connection lahat, nagkaroon ng dashboard, kaya umaandar. May pagkataon na kapag uh, pinatay niya na ang kanyang ignition switch at nakatambay ng ilang oras, doon na lumalabas ang sakit. Kaya lang, minsan lang ito nangyayari guys, no? Itong senaryo na ito, ganito talaga guys, kapag umiinit siya, biglang nawawala yung contact. Kapag lumalamig, is nagkukontak naman uli ang kanyang positive input ng ating accessory. Kaya pinaka-the best itong gawin, since wala tayong socket na papalit, ang pinaka-the best gawin ay irekta natin ang dalawang wire na yan. Yung kulay pula at saka yung kulay brown, irekta na natin guys. Hindi na tayo gagamit pa ng socket para sure ball talaga ang daloy ng ating wire, hindi na tayo magkaroon ng error. So ito yung pinaka-the best na advice na gagawin ko sa inyo kapag wala kayong makita ang heavy duty na socket. Meron man tayong makita na heavy duty na socket guys. Kailangan pa natin pumunta sa auto supply. Doon tayo makabili ng uh, makapal na uh, quality na wire o number sixteen ang gamitin. Kaya lang, wala tayong uh, Sunday ngayon na araw nito, kaya mahirapan tayong makahanap ng socket na wire na dalawa lang. So ito lang muna, pansamantala lang is kailangan natin irekta ang dalawang wire na yan. Yung kulay red at saka kulay red naman ang ating uh, papunta sa ating accessory wire. Yung kulay uh, red, white o brown, yun naman ang connection ng ating output ng ating positive accessory. So, uh, syempre kailangan natin lagyan ng kaunting panghinang guys yung bawat contact. So, yun po ang nagpapatibay sa mga supply o contact natin sa ating electric system para maiwasan natin magkaroon ng loss of contact or mangyari na magkaroon ng pagputol o pagkorosyon, pagmold sa ating contact. No? Depende sa inyo guys, kung wala kayong panghinang, i-splice nyo lang ng maigi para maiwasan natin magkaroon ng lost contact sa ating connection. So, for the meantime, meron tayong panghinang, kaya hinang muna natin, lagyan natin ng kaunting lead para siguro natin na kapag nag-vibrate ang ating motor o dumadaan sa mga lubak ay hindi naapektuhan ang ating linya. So yun lang, no, kapag yung motor ay mga ganitong design ng mga battery operated, lahat ng mga design ng motor na battery operated, na dalawa lang wire ang connection ng ignition system. Kapag nagkaroon o nagloloko ang ating dalawang wire, yung input at saka output, automatic, madadamay po ang lahat. Electrical system at saka ignition system ng ating motorsiklo. Yung ignition system guys, ang ibig sabihin nun, yun po ang bibigay kuryente sa ating makina. Kasama na doon ang C D I, ignition coil, pulser, At saka iba pang ignition part ng ating ignition system. Yung isang electrical system, yun naman ang nagpapailaw ng ating signal light, busina, dashboard, at saka uh, electric start. Yun po ang electrical system ng ating motor. So yun na nga guys, naikabit na natin ang ating dalawang wire, nairekta na natin, you know.
Wow!
So goods na siya. At wala na tayong dapat pang pagdudahan pa. So goods na rin ang ating fuse na nilagay kasi safe na safe na po yan. At maasa natin na walang problema. So ayun na nga, umilaw na ang ating signal light. Meron ng display ang ating dashboard. At next naman ang kanyang push start. Let's go!
Right. Lubat, lubat. Ha? Lubat.
At yun na nga, umandar ang motor ni owner. Nakuha na natin ang problema. At tinitiis niya ang ilang beses na mamatayan at ayaw umandar ang kanyang motor. Pag ang inyong motor ay mag-experience ng ganito, lalo na sa mga battery operated na motor, dalawang wires lang. Kapag biglang nawala ang display sa dashboard, i-check nyo lang ang socket ng ignition switch kung goods ang linya ng inyong battery. So, ayan, check nyo lang guys. Tapos pagdugtungin nyo lang o i-direct, erekta nyo lang para wala na kayong problema pa sa socket. Yun, no? Para hindi kayo matulad sa naging problema sa motor ni owner. Yan naman guys, no, sa araw na ito, sana may natutunan naman kayo. Maraming maraming salamat at siyempre, see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.